Makipag-usap ka da ng ano.
Sinasabi ko nga eh. Ako na yun, sa, sa sarili ko yun.
Hindi.
O paano mahilig ako boses, hindi boses ko, gago. Taas na maliit. Oh, patawarin niyo po siya kung anong pagkakamali niya. Patawarin niyo po siya kung anong pagkakamali niya. Hindi po kayo nakikita. Maraming maraming salamat.
Hi guys! So, may trangkaso ako ngayon at masama yung pakiramdam ko. Pero syempre, hindi dapat natin titigilan si Papa ng panloloko kahit na masama yung pakiramdam ko. <laughs> Sabihin ko sa kanya, sabihin ko sa kanya na na engkanto ako at may mga ipapagawa ako sa kanyang ritual. Nag-reply na sa akin si ano, si...
Si?
Ay ko.
Eh, Malo?
Hindi si...
Doktor?
Si brother.
Oh, ano sabi?
I ano mo dan tawag doon na ano daw ako na na engkanto.
Na? Ay, putang ina, anong ito?
Kaya pala ang sakit-sakit ng ano ko.
Saan ka ngayon, saan gagawin?
Kumuha daw ng ano, ng ng langis dahon.
Langis. Dahon ng ano?
Kahit anong dahon daw na may ano, tas i tas kandila lang.
Oo.
Tas ma, ikaw na lang makipag-usap sa ano.
Oh, sige.
Ikaw na lang, dito sa akin yun, igaganit, iya, ano-ano daw sa akin. Tapos ikaw na lang makikipag-usap sa naka, nasagi ko.
Saan mo sabi?
Hindi ko nga ano yung ano kasi may nasagi daw ako, lalaki daw.
Saan, saan ako ano?
Kukuha ka lang, kukuha ka lang dito, may ano sa akin. Yan.
Ito may posporo ko, muna ako.
I-ano mo lang sa akin. Tapos makikipa, ikaw yung makipag-usap. Papa, makipag-usap ka da ng ano.
Sinasabi ko nga eh.
Wala na naman kayo sabihin niyo nung ano, ikaw,
Ako na yun, sa, sa sarili ko yun. Nakikita ang ginagawa niya. Kung ano po nangyari po sa inyo, patawarin niyo po siya.
ganto, ganto na sa akin.
Patawarin niyo po siya, hindi na po kayo nakikita kung ano po pagkakamali.
Papa, hindi yung anong boses na ano.
Huwag po kayo
Mali yung ma, ano, parang ma, ano, engkantong ano yung nakasagasa.
Yun nga, yun na ako, patawarin niyo po siya.
Hindi, liitan, na ano, liitan nyo rin yung boses nyo.
Patawarin niyo po kung anong pagkakamali niya.
Liitan, hindi ba, ano yun?
Maliit na maliit sinabi ko, putang ina naman itong gago.
Yung boses ng pang ano, yung, hindi, liitan.
Anong boses ko? Pag O paano mahilig ako boses, hindi boses ko, gago.
Hindi yung, ng papa naman eh.
Gagaling ka na.
Ayusin niyo yung,
Patawarin niyo po siya. Kung ano po ang nangyari sa inyo, na hindi niyo po siya, hindi po kayo nakikita, patawarin niyo po siya. Kung ano po pagkakamali niya, patawarin niyo po. Sana po patawarin niyo na po.
Papa, puro patawarin lang na rin.
<laughs>
<laughs> Ayusin mo. Papa, lalo tayong ma, giniginaw tuloy ako.
Hindi, sabi ko, puro pa tawag ko, pagkakamali.
<laughs> Kapatid.
Papa. Hindi bulong. Binubulong mo lang.
Diba?
Ano yun?
Hindi po siya, kung ano po pagkakamali niya.
Pamalakas na maliit.
Oo, oh, ganun eh, alam mo.
Malakas pero maliit yung boses na ano.
O, sige.
Ganun nga yung sabi nung ni ano eh.
Ayun ba? Sabi ni, ni brother, malakas na maliit. Oh, patawarin po siya kung ano pagkakamali niya. Hindi po siya, hindi po kayo nakikita, patawarin niyo po. Lalo-lalo po na kung saan man po kayo naroon, kung ano po nasanggi sa inyo, patawarin. Mapapagaling niyo po ang anak ko dahil sa inyo. Maraming maraming salamat sa tulong niyo. Thank you po.
Sa tulong nyo, inano nga niya ako.
<laughs> Hindi para mapagaling ka.
Papa naman. Ayun.
Sa tulong niya, para mapagaling ka.
Papa na, parang giniginawa ko tuloy yung ano ngayon.
Hindi.
Parang giniginawa ko.
Marami na, maayos na. Okay na yan.
Kasi sabi ayusin nyo eh.
Inayos na dun eh.
Iayusin nyo pa ng isa pa.
Isa pa?
Parang sumakit lalo yung ano ko.
Hindi.
Ayusin nyo kasi na ano. Ganun yung ma
Ang dami naman patawad sa sinabi ko eh.
maliit na boses. Yung parang ginano.
Hindi ko kaya nga eh.
Ay, yung...
Ah, patawarin po siya. Ah, yan. Parang si Duwende, gano'n. Ang patawarin niyo po siya kung anong pagkakamali niya. Hindi po kayo nakikita. Maraming maraming salamat. Papatawarin niyo po siya. Papatawarin niyo po siya.
Papa naman.
Thank you po. Thank you. Yes, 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 yes. Okay na, okay na.
Puro tawa <laughs> Tinawan-tawanan nyo na.
Hindi, alam na yun. Alam na yun kung paano magkakamali pa tayo. Oo. Oh. Sunod na yung niluto ko.